Hi guys! For today's video, ayan, kung napapansin ninyo, may nakahanda na tayo na lulutuin. So, kung napapansin ninyo, ayan, ribs yan. Ribs ng lechon yan, bigay sa aming kapitbahay. So, yung nakain lang namin dyan is yung balat at yung ibang laman. So, para hindi sayang, yan ay ating iriretoke at ating lulutuin. Ayan. So, hahaluan lang natin yan ng luya, sibuyas, Baguio pichay, at ayan, patatas na binabad ko sa tubig. So, dahil ready na yan, umpisahan na natin pagluto yung ating ritokada na ulams. Habang nagmaritisan tayo, ayan, nagpakulo na pala tayo ng tubig at ilalagay na natin dyan yung ating ribs. Lechon ng baboy. Lechon. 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 Ayan. Next natin yung ating luya. Ayan. Pagsabayin na natin lahat yan. At huwag nyo nang pansinin yung kulay ng tirang lechon. Dahil bigay yan ng ating kapitbahay. Kasama na yung cake. Idumikit dyan. Kaya huwag nyo nang pansinin. Takpan natin at ating pakukuluan. Ayan, silip-silip sa ating niluto na ritokada. Ayan, kulong-kulo na siya. Ilagay na natin dyan yung ating patatas. Ayan, kinakamay ko lang. At yung aking kamay ay malinis naman. Lutuin lang natin yung ating patatas. At para malasa, lagyan natin ng pork cubes. Ayan, lagyan natin ng pork cubes. At lagyan na rin natin ng kaunting asin. Kaunti lang. Ayan, lutuin lang natin yung ating patatas.
Ayan, malapit na maluto yung ating patatas. Next na natin yung ating head ng Baguio Pichay. Lutuin lang natin to ng half cook. O, diba? Libreng ulam na tayo. Ritoke-ritoke lang. Ayan, malaman kaya yan siya guys na ribs. At malasa na siya dahil lechon. O, diba saan ka nilagang lechon? Dito lang yarn. Ayan, so tikman natin yung sabaw. Kung karapat dapat na ba sa ating panglasa. Charap. Charap na charap. Ayan, diba humaharurot na naman yung mga motor. So, next na natin yung dahon ng Baguio Pichay. So, ayan, luto na yung ating nilagang lechon ribs. So, diba? So, lipat na natin sa ating lagayan. Huwag na nating patagalin para tayo ay makapaghapunan na. So, ayan na yung ating nilaga na lechon ribs. So, ayan. Kainan na naman tayo mga palalabs. So, bye-bye everyone. So, kainan na kami. Bye-bye.